Hello guys, good morning, good morning. So ito yung ating albino hedgehog. Ang kakalinis lang natin ang kanyang bin. Ano, prepare natin siya kasi we're ano, we're joining, no? Again this year's Baragita, Baragatan Festival Show Mo Pet Mo. Um, season three, no? So it's a contest during Baragatan Festival. So this year, uh, for the third year, for the third consecutive time, nag-join tayo to support the provincial government of Palawan sa kanilang effort to conserve the wildlife and then at the same time, bigyan ng time yung mga pet owners to showcase yung kanilang mga alaga. So this year, mag-join tayo. I-join ulit natin yung ating hedgehog. Ito si Albino. Siyempre, yung mga rabbits natin, laging kasama yung mga rabbits. Mga regular na yun sila doon. So, expect natin yung sobrang daming mga entry last, kaya mas lalo na kasi I remember right yung first year na ano na time medyo konti lang. Yung last year ang dami, ang dami sumali, maganda yung ano, event. And most likely itong this year mas maganda yung magiging takbo ng event, mas maraming sali. May mga kaibigan ako na nag in, nag nagsabi nag-intention na sali, may mga kaibigan tayo na nasa industry. At the same time, maraming mga variety, saka iba-iba yung variety, uh, variety, iba-ibang klaseng alaga yung makikita natin sa ngayon. So, yun yung pinaka the best na ano, nakaganda ng Show Mo Pet Mo Season three. So guys, supportahan nyo kami, no? Uh, sa mga taga Palawan dyan, mga taga City of Puerto Princesa, Show Mo Pet Mo this coming June twenty-one. So June twenty-one. So pero June twenty sasali tayo sa it's a dog show. May mga sa mga aso. Isa natin si Muchi, pero syempre pinaka ano natin is yung mga pets natin. So ito-try natin isama to si Albino to. Kaso lang medyo hindi kasi siya ka ganoon ka ano sa ano eh sa tao. Once na nahawak ano, na-stress na siya, hindi na siya huminto sa pag-ball niya, yan o, ganyan. Ay nagpapa kaya hindi pa sinasanay ko pa. Yung iba naman kasi okay. Ito kasi parang mahiyain pa siya type. So yung iisipin ko kung sasama ko to or hindi. Pero most likely dati ng mga hedgehog. Si Precious yung mag-present ng hedgehog. Doon i-present namin kung paano mag-alaga, ano yung mga pros and cons na pag-aalaga ng hedgehog syempre. Para at least maalaman din ng mga tao yung tungkol sa hedgehog. Although uh, hindi ganun karami dadalhin natin ngayong taon kasi nga medyo nag nagbawas tayo ng mga pets. Pero syempre support pa rin tayo sa mga pag-aalaga ng mga pet lovers natin dyan. So sigurado maganda naman mga, mga kasama natin. So ayun lang guys, no, nag-check lang ako ng aking hedgehog kasi titry ko kung okay na siya for for people, no, paghawak ng mga tao. Pero mukhang hindi pa. So i-tame pa natin ng mga one week. Tingnan natin kung kaya natin. So ayun lang. Bye bye.